Pitong maliit na bagay na ginagawa mo pero sobrang naa-appreciate ng partner mo. Makinig ka para malaman mo. Number 1, kapag kinakamusta mo siya. Tinatanong mo palagi kung okay lang siya sa tuwing napapansin mo na parang hindi siya okay. Number 2, kapag sinasamahan mo siya sa lahat ng gusto niyang puntahan, sa mga lugar kung saan gusto niyang pumunta. Number 3, kapag nililibre mo siya ng mga pagkain na gusto niyang kainin. Pero mas malambing kapag umalis ka tapos uuwi ka na may pasalubong sa kanyang pagkain. Number 4, kapag hatid, sundo mo siya palagi at ginagawa mo yon consistent. Number 5, kapag sinasabihan mo siyang mag-ingat palagi, lalong-lalo na sa tuwing hindi mo siya kasama o hindi mo siya nasasamahan, pinapakita mo kasi na nag-aalala ka sa kanya at may pakialam ka sa kanya. Number 6, kapag tinatanong mo palaging nakauwi na ba siya o kinakamusta mo siya, safe ba siya sa kanyang pag-uwi. Number 7, kapag sinasabihan mong puntahan kita riyan para may kasama ka. Alam mo, normal and small things lang yung mga nabanggit ko. Pero sobrang laki na iyan para sa taong mahal mo. Pitong bagay na pwede mong gawin para maging masaya ang iyong buhay. Makinig ka para malaman mo. Number 1, huwag mong kamuhian ang isang tao. Marunong ka dapat magpatawad at makipagkapwa-tao. Number 2, tigilan mo ang pag-iisip ng mga bagay na hindi pa naman nangyayari o malabong mangyari. Dahil wala itong magandang maidudulot sa iyong buhay. Number 3, maging positibo ka sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa mga bagay na gusto mong gawin. Number 4, wag na wag mong kakalimutang ngumiti palagi. And number 5, mamuhay ka ng payapa at simple. Number 6, huwag mag-expect ng mga bagay na malabong mangyari. Iwasan mo mag-overthink. Ika nga nila, sa kaka-overthink mo, ikaw lang din yung nasasaktan. Number 7, palagi kang lumapit at kausapin mo si Lord. Wala kang ibang makakausap na makikinig sa'yo ng sobra, kundi si Lord lang. May problema ka man o wala, huwag na huwag mo siyang kakalimutan. Ang pitong nabanggit ko ay isang mungkahi lamang na baka makatulong sa'yo. Tandaan mo yan. God bless.
Siraan mo siya para umangat ka. Mali. Kasi kung sino pa yung naninira, siya yung mas napapahamak. At kung sino pa yung sinisiraan, siya yung umaangat. Minsan kasi sa sobrang tutok mo sa kahinaan ng iba, nakakalimutan mong ayusin yung sarili mong buhay. Sa huli, ikaw rin yung maiiwan sa dilim habang yung sinisiraan mo tuloy-tuloy lang sa pag-unlad sa buhay. Ang masakit pa, kahit anong paninira yung gawin mo, hindi mo mababago ang katotohanan ang tagumpay ay hindi nakukuha sa panlalaglag ng iba o paninira ng iba, kundi sa pagsisikap mong iangat yung sarili mo. Kung inuubos mo ang oras mo sa kakatingin sa buhay ng ibang tao, paano mo matututukan o mabibigyan ng panahon yung sarili mo? Tandaan mo, hindi ka aangat sa paninira. Kung may gusto kang marating, pagsikapan mo. Magsumikap kang umakyat nang hindi mo kailangang tapakan ang ibang tao. Tandaan mo yan. God bless. Limang mungkahing payo para sa mga kalalakihan na katulad ko. Makinig ka para malaman mo. Number 1, huwag makikipagtalo sa isang babae sa pamamagitan ng online conversation o sa mga chat o messages. Makipag-usap ka sa personal. Number 2, huwag na huwag magmamakaawa sa isang tao para lamang sa isang relasyon. Number 3, huwag mong hahayaang mangibabaw ang iyong emosyon kaysa sa iyong desisyon. Number 4, marunong ka dapat makinig at umintindi. Panatilihin ang eye contact kapag nakikipag-usap. Number 5, huwag gawing biro ang lahat ng bagay, lalo na sa mga seryosong usapan o may taong nasa inyong paligid. Yan ang limang mungkahing payo para sa katulad nating mga kalalakihan. At kung sa tingin mo nakatulong ito sa iyo at meron ka pang maipapayo, i-komento mo yan sa ibaba. Tandaan mo yan. God bless. Give and take. Palagi mong tatandaan na isa yun sa mga sekreto para mas maging healthy yung relasyon ninyo. Kung gusto nyo ng relasyon na maayos, magtatagal habang buhay, dapat pareho kayong willing mag-effort pareho.
Willing mag-effort to make it work. Hindi naman kasi talaga palaging masaya, nakakakilig at exciting. Minsan pa nga, sa una lang talaga mararamdaman yung kilig at sa una lang masaya. Pero may mga panahong mawawalan kayo ng gana dahil na rin sa personal struggles as individuals. And it's okay. Ang mahalaga lang naman ay willing kayong ayusin at patibayin yung relasyon na meron kayo. Kaya give and take lang palagi. Tandaan mo yan. God bless. Second chance. Maswerte ka kung bibigyan ka ng pangalawang pagkakataon ng taong sinaktan mo ng sobra. Tandaan mo, kapag may isang taong nagbigay sa iyo ng pangalawang pagkakataon, huwag na huwag mo sasayangin at huwag na huwag mong muling sisirain. Lawakan mo ang iyong pag-unawa at magkaroon ka ng pasensya. Minsan, kailangan mong huminahon at maghintay. Hindi mo maaaring madaliin ang pagpapatawad at pagtanggap. Hindi mo maaaring pilitin ang isang tao na maging komportable muli sa'yo. Hindi mo pwedeng basta na lang maaaring pilitin na maniwala ulit sa'yo. Alam mo kung bakit? Kasi ikaw yung nagkamali. At matapang ang taong ito na muling makipagsapalaran at muling magtiwala sa'yo at ibibigay niya ito ng buong buo. Basta huwag mo lang sisirain at maghintay ka lang. Hindi ito madali. Kaya sa susunod na mainis ka, magalit, mapagod, dahil sa nahihirapan kang pagkatiwalaan muli, magtiis ka lang dahil nahihirapan din silang maniwala sa'yo. Alalahanin mong ikaw ang sumira ng iyong kredibilidad. Kaya huminahon ka. Tandaan mo yan. God bless.